Ito ang gawin mo. Mabagal na ba or naghahang ang inyong cellphone? Gawin mo ito. Una, itap natin ang settings. Then ang sunod, hanapin natin ang apps management. Yan, itap natin yan. So pagkatapos, natap ang app management, itap din natin ang app list. So ngayon, ito na ang mga nagpabagal sa ating cellphone. So mamimili tayo dito kahit isa. For example, itong kamera laging ginagamit. Itap natin ang camera. Then ngayon, hanapin natin ang storage usage. Itap natin ito. So ngayon, nakita mo ang total na cash na nagagamit sa storage. So kung gusto mong mawala na yung naghahang or mabagal ang inyong cellphone, kailangan natin itap ang clear cache. So nakita mo ngayon, ang clear cache is two hundred nine K B. So, ang dapat natin gawin, itap natin ito. So ngayon, naging zero na. So that's all. Yan lang ang ating gagawin sa lahat na natin mga apps para mabawasan na mawala na yung hang sa ating cellphone or mabagal na pag-download. Thank you. And that's all.